Hello, mga ka-boardmate! Welcome to our Linis Lampaso Limas series. At syempre, inihanda ko na ang paraphernalia. Ang kinakailangan natin ay ang mop at ang dustpan. Diyan nga ay inumpisahan ko ng sandok-sandokin gamit ang dustpan ang mga tubig na pumasok dito sa aking kwarto. Yes, tama po ang narinig nyo. Nasa kwarto ko na nga ang tubig. Dito nga ay kinailangan ko pa ng walis para masimot yung natitirang tubig na pumasok. Ang lakas kasi ng ulan, guys, kaya nagsabay ang ulan at high tide. Kaya pati loob ng kwarto ko ay pinasok na rin ng tubig. Diyan nga, mga ka-boardmate, ay nagmop na ako para yung mga natitirang tubig ay masimot ko. Kung nagtataka kayo kung saan nanggagaling ang tubig ay parehas lang tayong nagtataka. Dahil nga gamit na gamit tong ating mop, pag tag-ulan ay nasira na rin yung kanyang hawakan. Kaya naman kinailangan kong lagyan ng tape. Sana all, gamit na gamit. Ah, ay may pag-inggit pang naramdaman sa mop na ari. Ay parang aayaw ko ng gamit na gamit, pagkagarning iko'y gamit na gamit nga ay sira naman pagkayari. Ay siya, bago pa saan mapunta ang usapan na aking Linis Limas serye, ay ipagpapatuloy ko na aking pagma-mop dini. Habang ako'y nagma-mop dini at kayo'y nanonood diyan, di ako'y magmamarites sa inyo. Ang aking mamarites, lagi ang itinatanong kasi sa akin, ba't ika'y hindi nalipat ng boarding house, ika'y nagtsatsaga doon, ika'y binabaha? Gayon lagi ang tanong sa akin. Ay di gari naman ang aking sagot palagi. Ay syempre, doon ay malapit sa lahat at saka ako ay loyal. Ay wow, sana all loyal. Hindi guys, pero sa biro, ay di na may nabaha lang sadya kapag ka naulan, ay kapag araw naman eh, ay di wala nang baha, ay di totoo naman, kapag naulan lang nabaha. Ay binalik ko na nga ang aking electric fan at akin na yung patutuyuin. Yan na ang aking ma-mop. O, konting hangin-hangin lang yan, eh, mamaya ay tuyo na. O siya, i-proceed na tayo din sa kusina, ang aking mini resort. O, ay dahil nga ari ay mini resort, ay ating babawasan ng kaunting tubig. Sa lahat naman ng resort, ari ang lagi nang inalisan ng tubig. Binabawasan ko lang naman ng kaunti, guys. At syempre, alam nyo na, baka pag nag-swimming ang ipis, ang anay, ay malunod. Eh di ako na may concern lamang sa kanila. Nilagyan ko na nga rin ari, mga ka-boardmate, ng dalawang batya para pag nag-swimming ang anay at ang ipis, eh di meron silang mini jacuzzi. Pero biro guys, yan ay binabawasan ko lang kasi pagka hindi mo binawasan ang tubig niyan at kinabukasan ay umulan uli, tapos nasabayan uli ng high tide, ay mas lalawak ang baha. Yung ibang tubig nga, mga ka-boardmate, ay dito ko na lang itinatapon sa CR dahil mas madali magtapon dito. Yung mga inilagay ko sa timba at batya ay tatapon ko dun sa labas kasi baka dito tapon ako ng tapon tas bumabalik lang. Eh di syempre, bakit naman ako papayag na bumalik yung tubig? Eh kung ako nga hindi binalikan. Eh di mapapasana all ka pa dyan, binalikan. Kasalanan talaga to ng tubig baha eh kung bakit kung ano-ano ang naiisip ko. Papasayaw ko na lang talaga. Ginandahan ko pa naman ang ayos ng buhok ko dito. At yung mga naipon ko nga palang tubig ay tatapon ko naman dito sa labas. Ewan ko kung saan siya pupunta, bahala na siya. Baka bumalik lang din. Buti pa nga yung tubig, nagpapabalik-balik, samantalang siya iniwan na lang ako.
Sinalin ko na nga rin itong tubig sa timba para maitapon sa labas. Tapos nagmap na rin ako dito sa kusina. At yung kwarto naman ay nang mapahanginan ko ay ito na siya. Tuyo na. Buti pa siya tuyo na habang ako ay pawis na pawis na. Yun lang. Bye guys!